Hi everyone! Welcome back to another vlog! Today we are taking you to one of the best places to relax and soak in a warm, mineral-rich water here in BC! Welcome to Radium Hot Springs! Yes, yan yung papasok. Kararating lang namin dito guys. Ngayon ay papasok kami sa underpass. May tunnel doon papunta ng hot spring. So, yun yung pupuntahan natin ngayon. Ang ganda dito. So, yan. Underpass to pools. Cash only. So, bababa na tayo. So, ito yung tunnel. Papasok. Yun. Yan. So, taas nito guys, dyan. Yan yung daanan ng mga sasakyan sa taas. So, tunnel talaga siya. Napapaligiran tayo sa magandang kalikasan. Char! Ito pala siya before, oh. Yan. Yay! So, yan, oh, bundok. Ayan na. Yung hot spring, yan. Yay! Ito yung sa loob before ka, or ito yung lobby nila, kunwari. Tapos yun yung admission. Bayad ka ng admission fee. And then ito yung mga history nila. Yung pool before. Ayan.
Saw a beaver in the hot springs?
Hi!
I don't think so.
<laughs> Yes!
You like it? Huh?
Maybe you saw the beaver in the tunnel outside.
Yes!
Is that where you saw it?
Yay!
Tristan?
<laughs> Yes, Avery!
Come, mommy, come here.
Hi! <laughs> Hi, Avery! Hello! <laughs> Hi! <laughs>
Dive on.
Huwag mong i-dive, Daddy, kaya ang init. Say hi!
You want to go to the cold one?
So we are now in Radium Hot Springs. Ang daming tao, ang sobrang init pero ang lamig pero mainit yung pool.
Mommy, come on.
So hi everyone! Say hi! Hi! <laughs> So dito guys, ang lamig ng hangin. Pero since sobrang init ng water, talagang umuusok siya sa init. Hot springs nga, di ba? <laughs> So ngayon, hindi mo mararamdaman yung lamig. So ayan si Avery, may dala kong tubig para sa kanya, ito water. Kasi sobrang init talaga. So <laughs> nakakatawa pa yung experience namin kanina kasi first time nga namin dito. Ngayon, ang nangyari is magbayad ka admission. So I think $17.50. Tapos, kung mag-ano ka rin, kuha ka rin ng locker, pwede, I think $2 or $1.50. So, ganon. So, ngayon, <laughs> magkaiba yung toilet or bathroom ng babae at lalaki. Then, before kayo papasok doon, iiwan nyo yung mga slipper, shoes, or whatever doon sa hallway. Tapos pasok ka doon sa male or sa female. Ngayon, may mga kasabayan ako na pumasok doon sa female. Tapos, sabi ni Ray, siya daw mauna magbihis. So sabi ko, sige, maghintay lang ako sa labas. So naghintay ako sa labas ng male toilet or bathroom. Then yan sabi ko, hala, yung mga kasamahan ko, hindi na lumalabas. Sabi ko, ang tagal naman nilang nagbihis. Tapos ngayon, si Ray, <laughs> lumabas si Ray, siya lang yung mag-isang basa. Tapos, maligo muna before kayo punta dito. <laughs> So sabi ko, huy, ba't ka lumabas niya? Basa ka, ikaw lang mag-isang lumabas dito. Ganun pala yun, guys. <laughs> Magkita na lang kayo dito sa labas ng pool. Kasi may from doon sa Oo, sa labas ng toilet sa kabila, may waiting room naman. Before kayo, lalabas talaga dito. <laughs> So, ngayon, nandito sa akin lahat ng bag. <laughs> Okay. So, akala ko kasi, makakalabas pa siya, makakabalik, ganun. Di na pala, diretso na pala dito. Ah, natutuwa ako, natatawa talaga ako. Tapos, grabe ang tatlong bag yung dala ko kasi may bata sa amin pa, tapos gatas, mga ganun. Hindi, <laughs> natawa lang. Parang syunga-syunga experience today, guys. Pero, worth it naman. Ang ganda dito. So, mamili kayo either sa hot pool or cool pool. Yung, yung malamig na pool nasa taas. Nasa doon sa taas. Tapos, yung hot pool dito. Alam nyo, actually, kahapon may stiff neck ako. Ang sakit nga ng dito sa likod ko. Tapos biglang nag-soak ako dito. Nawala na siya bigla. Nawala na, hindi na masakit. Tapos pumunta kami dito nang dahil kasi nga daw, maganda daw to sa skin since yung bata namin may eczema. So sinabi ng swimming coach nila na dalhin daw dito. Kaya dinalhin namin dito. So ngayon parang nag-dry yung mga pula-pula niya, mga itchy, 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 itchy. So ang ganda dito guys, punta kayo dito. Ano lang naman to eh, mga 2 hours and 45 minutes drive from Calgary.
Almost 3 hours.
Almost 3 hours. Let's say 3 hours na. Maganda dito. Ito ay nasa British Columbia. Ang ganda dito kasi, sobrang ganda. Wala akong masabi. Ganda, ganda, ganda. <laughs> Ang palibot niya, rocky, tapos mga trees, ganun sa likod. So, yun. Relaxing.
Mami,
So, okay. Later ulit, guys.
Avery, are you ready?
Avery, are you ready? Go! Nakanganga man siya dade. Bawal man ano basta nakanganga.
Ay!
Bawal sa i-dive basta nakanganga.
Oh, isa pa.
Time for us to come back.
Ay, isa pa. Avery, are you ready? Go!
Ay, nganga.
<laughs>
You can't touch the very end of it. Then we're going to turn around immediately. All right, check the end and then we'll give come on back.
Ikaw naman. Ha?
All right, time for you to swim, Mr. Man.
Good job. Good job.
Okay.
Mommy, mommy's coming. Mommy's coming. Look at mommy. Mommy! Mommy's coming na. Oh,
<laughs>
what?
Let's go. Let's go. Ito yung ano, lobby nila guys. Pagpasok nyo. Yan. Ito yung papasok sa baba. Ito iwan yung mga sapatos. Ayan. Exit. Paakyat na exit. Paakyat. Pabalik sa lobby. Ayan. Yung lobby nila. Yan yung hot spring. Yan naman yung cold water pool. Tapos may toilet dito. Ito naman yung ano. Yan sa kabila. Hiking trail. Yan, pwede ka umupo dyan. Yan siya. Tapos, yan yung pagpasok sa main entrance. Inside. Ito naman yung sa labas, sa kabila to. Ayan, doon yung cold na pool. Tapos yan. Tingnan yung mountainside. Tapos yan yung hot pool. Ang init dyan, guys. Grabe. Talagang magdala kayo ng water pag mag-swimming kayo dyan, oh. Ang ganda, oh. Yan yung view niya from the spring. Ganun, oh. Yan. Hanggang pa yan dito. Ay, baka ayaw nilang magpa-video. Ang ganda dun, oh. Yan, maganda siya.
Yan. Tapos yan dyan, highway na. Daan na yan dyan. And then, doon, tunnel. Papunta sa kabila. Yan. Yan. So, ang ganda dito, guys. Punta kayo dito, $17.50 lang naman yung ano, entrance. And then, makagamit na kayo ng hot, hot pool at cold pool. So, ito na yung tunnel. Tunnel na sinasabi. So, dito tayo mag-cross sa taas nito. Daanan ng mga sasakyan. Ito may mga trivia, trivia, trivia. Akyat na tayo sa taas. Yes, careful. Stairs. Ito na yung highway. Yan na yung highway, guys. Yan. Mountainside. Punta na tayo sa parking lot. Ayan. So, ito yung ano nila, timing. Yan, open sila daily. 8:30 to 10 p.m. Alcohol, wala. Food, wala. So, yan. Radium Hot Spring. So, yan yung parking lot. Let's go home. So, ito yung ano, famous rock <laughs> na pag pupunta ka dito sa Radium Hot Springs, nagpapapicture dito. So, magpa-picture din tayo dito, guys. Char. <laughs> So, yan yung palibot. May sapa din dito. Ah, sapa. <laughs> River. Ay, mahulog yung cellphone. Bye. <laughs> Ang ganda ng rock formation nila dito, oh. So, galing kami doon kanina. Tapos, dito banda yung maganda sanang magpicture. Doon kasi against the light. So, ito yun. Sa baba.
And then, welcome to a walk into time. Ah, okay. Ito pala. Carving the canyon. Yan siya. Imagine standing here just after the last ice age. You would be encased in rock. Oh! Dito pala lumusot yung ano kanina. Yung river. Hala, grabe. Uy, pag mahulog ang cellphone, good luck. Wow. Tapos, doon. Oh, doon pala yung ano. Ang ganda, uy. Okay. I-zoom natin. Zoom. Ayan. Ayan. Ay, muntik ka na mahulog. Good luck. Ganda, oh. Oh, my dear. Out of nowhere. Out of nowhere. Dito naman, ano, malapit sa Radium, may ano sila, parang ito yung town ata nila. Yan siya. Sa labas. So, since nagutom kami, andito kami sa Goat Street. So, ano lang, baka may papaitan dito. <laughs> Kasi goat. Char. Goat Street. So, ito yung, yan. Yan. Ito, ayan. Goat Street Kitchen. So, baka may papaitan sila dito. And then, yan yung pinaka-downtown ata nila dito. Yan. So, ngayon, naghintay kami na makaupo. Pinaupo muna kami dito. Ayan yung ano nila. Restaurant. Yan. Ito yung sa loob ng restaurant nila. Ayan. Ah, may bar. Ayan. Nice. Thank you. Okay. Yeah. Ang ganda ng view. So, ito na yung in-order namin, guys. Ito yung kambing. Char.
Walang soy.
<laughs>
Okay, anak. Push your head. Head. Push your head. Push your head. Yay!
Good job.
Clap your hands. Clap your hands. No, that's your head. Clap your hands. Clap. Clap, clap. Clap. Yeah. <laughs>
So guys, ayun, katatapos lang namin kumain doon sa Goat Street. Masarap din doon. Mexican ano siya, restaurant. And then, umulan ngayon dito. Yan pala yung Radium Supermart. Nagpagasolina kami. Maulan na naman siya. Tapos tulog. Maulan siya. So, I think that's it for our Radium vlog. So, ngayon ay may pupuntahan na naman kami. So, sa next vlog na naman yun, continuation. See you guys! Until next time, God bless everyone. Bye!